Okay mga boss, welcome back. At ito may gagawin tayo. Sa unang tingin ko tatakpan ko tong ano, <laughs> akala natin eh concert na 502, pero 502 din ata ang model nito. Kaya lang ang tatak niya ay Magnum. Kung mapapansin nyo sa unang tingin, 502, pero kung titingnan natin yung ano niya, yung design niya, parehas nga, iba lang yung nakatatak. Tingnan nyo dito. Katulad sa 502, may dalawang mic din, mic volume, echo level. Kaya lang andito yung balance. <laughs> Andito yung balance niya. Tapos, anong nangyari? MPX. Yan. Lumang-luma pa yung tatak niya. Yung MPX kasi mga boss, parang multiplexer yan. Sa mga karaoke dati, makikita yan. Sa ngayon, ang makikita nyo dyan ay ano na lang, switch ng ano, karaoke on off o kaya mic on off yan. So sa taas, same na same, speaker selector, input selector at saka volume. Tapos dito, <laughs> dito lang nagkagulo. Mic mixing ang nakalagay, low, mid at saka high. So maganda sana kung dito na lang yung ano, para sa akin ha, hindi naman sa ano, dapat dito low, mid, high, tapos balance. Tapos dito na lang sana nilagay yung mic mixing. Tapos yung sa surround at saka sa equalizer na switch, wala na. Wala na. So ito yung mga lumang modelo pa na ano, yung sabi nila na kinopya yung 502, yung sa concert. Ito yung mga lumang ano, sinasabi nila. Aray. Op. <laughs> Natumba yung ano natin. So sa likod, parehas lang din na in-out equalizer, CD, BCD, CD, BCD, tuner, MP3, tapos tape, auxiliary, DVD, EC3. Wala siyang S-bus out or super bus. Sa baba, yung traditional nila na ano, center, surround, tapos speaker selector. So sa itsura pa lang dito, parang nagbibigay ng senyales sa atin na mukhang mapapalaban tayo dito sa linisan. <laughs> Okay, silipin nga natin. So saglit lang mga boss, buksan natin. At ayan mga boss, hindi nga ako nagkamali. <laughs> So anong nangyari, halos ano, halos hindi na makita yung pyesa. Natabunan na ng alikabok, ayan oh. Tapos dito banda, hindi natin alam, baka nag-leak yung ano, capacitor. Kasi ano, itong area na to ay talagang nadali siya eh. So medyo iba yung design niya sa 502 sa heatsink ata. Nagkatalo, puro kalawang yung ano, puro kalawang. So paano gagawin natin dyan? Kailangan kalasin lahat, tapos ano, hugasan. Tapos palitan yung dapat palitan. Pati dito sa panyo, sobrang dumi na. Pati itong ano, oh. Yan.
So teka lang mga boss, at anuhin natin to. Ipaalam ko muna sa customer na matindi na yung alikabok sa loob at nilamon na ng alikabok.
Mga boss, so sisimulan ko ng kalasin yung mga hindi naman babasain or papalitan na natin. Matik to, papalitan na kasi naligo na nga sa alikabok. Volume, pati itong dito sa area ng input selector, speaker selector, loudness at saka S-bus. Tama ba? Baka iba yung tatak dito. Papalitan ko kasi mukhang baliktad yung ano, mukhang nagkamali ata na ng ano. Kung mapapansin nyo yung posisyon ng ano, mukhang nakadapa siya eh. Itong ano, nakasubsob siya. Kasi dapat ang nakalagay dyan ay yung mas maiksi, yung mas mababa. Tapos dito naman sa selector na dalawa, dapat ang nakalagay dyan ay yung ano, mas mababa din. So papalitan din natin yan. At kailangan na din kasi maitim na din yung mga contacts niya. Kung mapapansin nyo, maitim na siya oh. Need na din palitan talaga. So palitan natin yan. Then pati itong mga potentiometer sa baba, sasama na natin. May ilan ditong may kinalawang sa may ano, sa may kabitan ng mic. Ayan oh. 1K ata yan at saka 10K na resistor. Kasama na din siguro yung 47K. Yan, papalitan din natin yan bago natin hugasan. Tapos dito pala sa main board, teka lang. Itabi natin yung ano. Dito naman sa main board, parang ano dito, nagka-problema yung capacitor. Nagkatas, ayan oh, nagkaroon na siya ng kalawang or corrosion. Dahil yung ano, yung acid ng ano. Tapos dito may kinalawang din na area, yan ayun. Nagkatas din ata dito, ayan oh, papalitan na lang natin yan. Sa mga ano naman, double check na lang natin yan. Tapos yung fuse, check natin yung fuse, punasan natin. Mukhang ano naman, mukhang intact pa naman yung fuse. Testirin na lang natin yan. Yung capacitor, mukhang okay pa naman siya, hindi siya lobo. Then may kinalawang din dito sa area na to, ayan oh. Hindi natin makita kung anong value kasi natatabunan na ng alikabok. Silipin naman natin yung solder side. Ang napansin ko lang dito kanina ito, yung paa ng mga regulator na papunta sa preamp section niya, yung negative 12 at saka positive 12, yung 7809, 7808 ay nagkaroon na din ng corrosion. So dapat maayos natin yan kasi pag hindi natin magawa ng paraan yan o maayos, posibleng walang supply dito or magiging abnormal yung supply. Pwedeng masira yung preamp section natin. Tapos may napansin ako dito, may kinat na linya pero dinugtong naman. So ibig sabihin, may signs of repair na to. Ay, oh, meron na.
Meron na talaga siyang signs of repair kasi dito sa ano, dito sa may ano naman relay section, sa may section ng relay, yung mga transistor niya bago na yung manghinang. Ayan, nahinang na siya. So nagpalit na sila ng pyesa dyan. Ibig sabihin napagawa na to. Pero ang kinagandahan lang sa ano na to kasi yung amplifier section niya, yung buong amplifier section niya ay wala pang signs na nagpalit dyan ng pyesa. Tayo pa lang magpapalit ng pyesa dyan. Tapos mga capacitor dito sa may input na galaw na rin. Tapos yung board, nagkaroon ng corrosion, no? Dapat i-double check natin yan. Ayan, no? Kasi minsan nagkaka-trouble din dyan, lalo na dito sa may ano, sa may pagitan ng paa ng mga driver transistor, itong A940 na dalawa, yan, no? So kailangan kalasin natin yan tapos linisan natin pagkatapos ng ano. So yun yung mga gagawin natin dito sa amplifier na to pagkatapos nating hugasan. Sa ngayon dahil gabi na, ang gagawin ko lang dito ay magkakalas tayo ng mga pyesa na hindi na natin isasama sa linis. Tulad nitong capacitor, ay hindi, dito ng capacitor, yung relay lang. Tapos doon naman yung mga potentiometer kasi palitan na rin talaga. Okay. O, simulan ko na to mga boss. So ayan, after nating mahugasan, buti napatuyo ko to. Nasaglit ko kanina kasi hindi maganda ang panahon kanina. Kung mapapansin nyo dyan sa labas, oh, umuulan na ng hapon. Buti nang nahugasan ko, natuyo agad, tapos tinabi ko. Kaya lang nagmamadali ako kanina maghugas kasi hinahabol natin yung init ng araw. Tapos hindi natin nakuskos, eh, double check ko na lang yan. Pero ang mahalaga dyan, malaki na yung kaibahan katulad nung dati. Okay. So unahin natin dito siguro sa main board kasi mas marami ditong issue. Alamin ko kung bakit nakaangat tong capacitor na to.
Tapos ito, nagkatas dito. Malamang may tama na alin man sa dalawang to, pero papalitan ko na to ng pares. Tapos ayusin natin yung mga na-damage dito. Yung katulad niyan sinasabi ko na nagkaroon na ng ano, ayan oh. Yan, tapos dito, yan, do-double check ko yan yung mga pagitan dyan. Kasi dyan minsan nagkakaroon ng corrosion. Tapos, dito, may mga konting kalawang lang naman. Isa-isahin ko na lang yan. Double check ko yan mamaya dito. Okay. Dito naman sa ano, may ilang may kalawang lang dito pero sa nasa dulo na. Yan, yung ano, hindi pa natatanggal. Palit potentiometer dito, tsaka mga switch. Ganon din naman sa harapan, o sa taas, sa may volume, ayan. Palit tayo ng selector at saka itong dalawa, tsaka volume. So, concentration ng repair natin dito sa ano muna. So, pagkatapos ng palit kalawang, saka tayo magtitesting. Sa ngayon, simulan ko na muna at update ko kayo mamaya kung ano nangyari, kung ano yung mga piyesang pinalitan natin. Isa-isahin natin katulad nito. Yan, papalitan na natin yan. Double check ko din tong ano. Tingnan natin yan na maigi kung ano nangyari dyan. Kung may damage o wala. Kung wala naman, hindi na natin gagalawin. Dito. Okay. Tapos sa ano. Okay mga boss, update ko kayo mamaya. Okay mga boss, so update tayo sa ginagawa nating amplifier na Magnum. So naibalik ko na, nalinis na natin yung board. Tapos capacitor, okay yan. May mga ilang resistor lang dito na pinalitan dito. Tapos dito wala masyado ito, isa lang. Tapos yung dalawang capacitor naman na para sa supply, pinalitan na natin yan. Inayos na natin yung mga makalawang na diode, good pa naman. Binalik natin. Tapos yung jumper dyan, nagpalit tayo. Yung dalawang capacitor din na 104, nagpalit tayo dyan. Malapit to sa ano, sa supply to, papunta na sa preamp yung para dito. Din itong mga kinalawang or nagkaroon ng corroded na 7809 at saka 7909 na regulator, naayos na rin natin. Pati yung resistor niya na dalawa na 100 ohms, napalitan na natin. Tapos nalinis na din natin yung board. Okay na yan. Pati yung hinang naayos na natin. So ayos na dyan sa main board. Tapos dito naman sa harapan, bagong palit na din tong volume, nilagyan ko ng masking tape kasi napaka-expose ng ano niya. Yung dalawang selector switch, yung para sa speaker selector at saka yung para naman sa input selector, bagong palit yan. Yung switch naman para sa loudness at saka sa S-bus, bagong palit din yan. Naglagay din tayo ng panibagong speaker terminal. Kasi yung dating speaker terminal ay puro kalawang na, kailangan natin palitan. Yan. Tapos, dito naman sa may tone control sa baba, lahat ng potentiometer dyan ay bagong palit na yan mga boss. May nag-iisang switch pa dito sa gitna para sa Karaoke, MPX, yan. Napalitan na rin natin yan. Tapos dito, yung dalawang ano, napansin ko na corroded na yung loob. Yung dalawang mic input, nagpalit tayo ng bago niyan para sure ball. Baka mamaya mag-loose na yung ano. May dalawang resistor dito na kinalawang, pinalitan na natin. So tapos na. Bukas ang gagawin natin ay yung kaha. Ibabalik na natin yung transformer. Tapos yung may kunting kalawang doon, pipinturahan natin. Then magtitesting na tayo pag na-assemble ko na. Okay mga boss, so sisimulan ko na uli yung ano, pagbalik diyon sa kaha ng mga pyesa. Yung ano pala, kinalawang na ano, pininturahan na natin. Tapos ito nililinis ko na pati yung mga wiring. So dagdag ano, info lang dito sa ginagawa nating ano, AB502A, ang production date niya ay 2006 March 4. Ang supply niya sa main amp ay 34034. Nabubulol ako. 34 volts AC. Tapos yung kulay niya yellow, black, yellow. Sa 12 volts naman ay blue, black, blue. Yan. Tapos may sa white naman na 09 volts. So maganda to mga boss kasi napansin ko ang production date niya ay 2006. Ayan. At malaki yung posibilidad na pure copper to. Ayan. Tingnan nga natin mga boss kung pure copper. Ilawan muna natin kung ano. So ayan mga boss, kinat na natin kasi naputol. Kinat na nga kasi naputol. So alamin natin kung totoong pure copper para hindi naman tayo masabi na nanghula-hula lang tayo. So gagawin ko dyan ay susugatan natin tong ano, titingnan natin. So ano nga mga boss, pure copper nga siya. Ilapit natin. Ilapit natin yan. Ayan. Yan. Kita nyo yung kulay. Pure copper po siya. Basta mga, balik tayo. Basta mga amplifier talaga na 2010 pababa, pure copper yan. Tingnan mo hanggang ngayon buhay pa. Okay, mga boss, so naibalik ko na. Kumbaga hindi pa naman siya talaga totally naka-fixed. Kumbaga temporarily binalik natin para matry natin kung ano nang nangyari sa pinagagawa natin dito. Kahit dito sa harapan, mga pita niya hindi pa totally naka-screw o hindi pa natin nailagay yung mga ano. Nilagay lang natin para matesting natin kung kumusta na yung performance niya, kung tutunog na ba o hindi. At nakadaan niya ng test valve. So try na muna natin i-on. Umilaw saglit, nawala. Tingnan natin yung relay kung magsiswitch. Ayun, gumalaw. Ngayon, gumalaw na yung relay. Magkabit tayo ng speaker. Teka lang, nakababa ba? Volume na natin. Okay.
Lagay tayo ng speaker. Tapos, lagay tayo ng input. Saan ba nakalagay yung input nito? Nakalagay sa CD EC3. Yan. Okay. Dito yan. Okay. Tingnan natin yung music natin kung ano na, 71. Okay. So may nilagay na tayong audio. Testing natin. Okay, meron. So lipat natin sa kabila. Okay. Ngayon, pwede na siguro nating sabihin na safe na na maglagay ng speaker na legit. Kasi yung speaker natin na pinantesting ay walang kaha. Ayun oh. Walang kaha. Ito yun oh. Para matesting lang natin. Just in case magka-DC out o ano, madisgrasya yung speaker ko na nais sa labas. So maglagay tayo ng speaker natin, yung pantesting ko talaga. Para malaman natin kung okay. Yan. So nasa labas yung speaker, hindi ko alam kung maririnig dito. Ayun. Yan, umiilaw na malakas yung ano. Okay, malakas yung hatak ng current. Subukan nating idirekta na yung pinaka ano na amplifier sa saksakan. Yan. So volume tayo. Ayun. Palitan natin yung kanta. Okay. Ayun, okay na. Tayo natin on ulit. Ayun. Okay. Balance. Okay. O, tumutunog na siya. So, ang gagawin ko dyan mga boss ay papaandarin ko muna siya ng mga at least isang oras para malaman natin kung wala nang lalabas na problema.
Then pag ano na, ipa-finalize na natin. At naging success yung ano, yung ginawa natin dito. So ang problema nitong amplifier ay sa tingin ko na-stuck lang siya ng matagal na hindi ginagamit. Siyempre na-stuck nga, hindi ginagamit. Nagkaroon ng ano, ng napakaraming alikabok, kinain yung ano, tinabunan yung mga pyesa. May ilang mga pyesa diyan na kinalawang dahil halimbawa katulad nito, malapit sa tornilyo. Yung tornilyo niya kasi kinalawang. Ito yung screw niya, binabad ko sa gas para mawala yung kalawang o hindi na magtuloy yung kalawang. Tapos may mga piyesang nagkaroon ng corrosion katulad dito sa ano, nagkatas ang isa dito sa ano na pyesa, nadama yung pati board, pati itong mga resistor. Pero so far okay na siya ngayon, yung pan umaandar na. Okay na. So yung mic pala mamaya na kasi wala pang screw doon eh. Baka umatras pag ano. Pag ano, testing ko na lang. Okay. Obserbahan ko na lang to mga isa or dalawang oras na ano, isa o dalawang oras na testing. Pag wala na siyang problema, ibabalik ko na din yung bakal niya dito. Pininturahan ko kasi mga boss yung bakal para ano, kasi puro kalawang. Mamaya, yung parang kalawang nun na nagpupulbos mahulog dito sa pyesa, mandadamay pa, kaya inagapan na natin. Pati yung kalawang dito sa may pan, pininturahan ko din yan. Ang ano, ayun, may pampintura tayo na itim. Para ano, hindi na maulit. Okay. Napakaganda ng amplifier na to kasi pure copper siya. Tapos kahit napakatagal niya na, sulit siya na i-restore gawa ng ang pyesa niya magagandang klase. Hindi siya yung bago ngayon na kinakalawang katulad nito. Kung mapapansin nyo, yung unang bukas natin ito, ilalagay natin dyan sa screen. Hindi ganito kalinis, sobrang alikabok talaga yung pinaka ano niya, pinaka pyesa niya. Okay? Mga boss, so ayos na to.
Hello, 8374-8747.
Yan. Naka-FM siya ngayon, tinitesting ko to kanina mga 2 oras na or wala, mga isang oras na mahigit na ano, okay naman siya, wala nang problema. Yung mic na testing ko na at tawag dito. Kung titingnan natin mga boss, ang layo na ng pinagbago niya compare nung unang nabuksan natin. Nalinis na natin kahit papaano, malaki yung improvement at ibabalita ko na sa may-ari na ayos na to. So mga boss, hanggang dito na lang siguro yung vlog natin tungkol dito sa anong tatak nito, Magnum. Magnum. So far okay yung tunog niya at inoobserbahan ko, sakto lang din yung init niya, pati yung transformer niya okay lang din ang init. At wala naman akong narinig o napansin na kakaiba sa tunog. Very normal naman.
Hi, Joy.
Hindi ko lang ma-testing doon sa mga istasyon na may tugtog kasi baka makopyright tayo. Pero na-testing ko na yan. Ayos na, ayos na. Pwede ko na siguro tong i-release. Tatakpan ko na. Then, ano. Maraming salamat pala mga boss at God bless po sa ating lahat.